Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, pagpasok ni Jesus sa Capernaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya, "Ginoo, ang alipin ko po'y naparalisa. Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako at pagagalingin siya," sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanya ang kapitan, "Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito, at ginagawa niya." Namangha si Jesus nang marinig ito, at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, "Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganito kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo nina Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit." Pagsasadiwa. Paroroon ako at pagagalingin siya. Inihayag lang ng kapitan ang kalagayan ng kanyang katulong. Agad tumugon ang Panginoong Hesukristo kahit hindi pa naipahahayag ng una ang paghingi ng tulong sa kanya. Pupuntahan niya sana at pagagalingin ito. Pero kinilala ng kapitan ang kanyang estado sa harap ng Diyos. At mula rito ay nanaig ang kanyang pananampalataya sa kapangyarihan ni Kristo, batay sa sarili niyang karanasan. Ang kapangyarihang hawak mismo ng kapitan, kung saan ang bawat salita niya ay nangyayari at nasusunod, ang siyang naging batayan para kilalanin ang mas dakilang kapangyarihan ni Kristo sa harap ng sarili niyang kahinaan. Humanga si Jesus sa lalim ng kanyang pananalig na ang salita pa lamang ni Jesus ay makapangyayari na. Naging batayan ng paghahanda sa pagtanggap sa banal na komunyon ang tugon nito.
Hindi ako karapat-dapat para tumuloy ka sa ilalim ng aking bubong. Mag-utos ka lang at gagaling na ang aking katulong.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.